Hi guys! Good morning! Welcome ag- back again to my channel! For today's video guys, mangunguha tayo ng mga gulay kasi ako ay magsisinigang na lechon baboy. Isisigang ko yung ano, tira namin kahapon. Meron tayong gunting dito. Lakad tayo dito. Sayang naman kasi, di ba? Kasi kagabi, naglit, ano namin, lechon paksiw. Kaya naisip ko, magsigang naman. Sigang? Sinangag. Sigang. <laughs> Sinigang. <laughs> Lakad-lakad kami. <laughs> Dahan-dahan lang. Ayun yung mga kasama natin guys. Nag-ano sila. Kasama ko ang aking anak tsaka kapatid ko. Diba? Ayun o. Ayusin mo pagdala sa ano, duck mo ha. Hulog yan. Saluyot. Saluyot. Buhatin mo na doy, baka madulas dyan. Ayun guys, oh, ang layo ng akyatin namin. Dry pa yung buhok ko guys kasi hindi pa ako nakaligo. Tignan nyo. Unahan ko sila para. Hawakan mo pag-ayos doy. Baka mabitawan mo. Kita niyo may nilalakad namin ah. Ganyan sa taas. Pagod na yan, Doy. Buhatin mo na. Pagod na. Pagod na yung bata. Maraming mais sa paligid. Kuha kami ng diyan dito. Kangkong guys. Lapag ko lang kayo. Saan?
Guys, manguha tayo ng kangkong.
Wala ko nakakita sa imong dili. Awa ko kape. Ako ba ning alas singko. Hindi ko mag-ingon ko na di ano mo dili kay para isa ko sa itong uwan. Pag hinay-hinay sa uwan, niya kita ko man sa pugad mo matugtan ang isip na niya. Hindi ba si kuan kay naa man ko ng mga bata, naa man sa sulod ng dili dili magtanan ng gusto. Ako na nang ihatid ka lang basig. Kusog mo uwan niya mo kanang mo panahon na ba sa gabi eh. Hinay-hinay na ako ihatid dili kay naa sa sulod. Alas singko alas alas singko na pasado sa si no. Kato pagdali nako. Lagi kay pag hinay-hinay sa uwan, pero bang ubang kan pa po siya natulog. Pagmata lagi niya, akong gipakaon daan. Hinay saba ko. Ipakaon ba ito ninyo sis? Ipakaon na. Ipakaon ko nato. Bisaya, Bisaya ka na dili. Kana mga oras sa mukaon na pud na siya. Tanaw, tanaw ko na. Ano si Inday? Oh, ingon ka na dako. Pag umning basig mo kusog na uwan. Kita ko rin siya ni Inday ingon ko nga naa na ulan sila ang ulan uban na
Lawoy. Adobo, sarap din yan.
Sigang ako.
Asigang ka.
Tusan kami ni Mama.
Akong gihatod niya sa inyo. Uwan lagi ko. Sana ko. Kuan ko sa uwan. Ano
Meron na tayong kangkong. Bibili tayo ng okra, tapos okra, tapos ano. Diba? Fresh na fresh ang ating gulay. Okra. Diyan tayo. Tsaka sinigang mix. Sabi ni mama meron daw sitaw. Wala namang sitaw. Ayan guys. Tara.